Sawa ka na ba sa ingay ng syudad? Kaya't nagpasya kang lumipat sa isang baryo na tahimik, nakatago sa gitna ng kalikasan, at laging balot ng hamog. Ngunit pagdating mo pa lang, nagsisimula ng magbago ang lahat tungo sa kababalaghan at lagim. Ang mga taga-baryo, bihira ang ngumiti. Ang tingin nila sa'yo, parang isang dayuhan. Ang usapan nila, mga bagay na kakaiba at hindi mo maintindihan. Ang ilan, para bang baliw. Ang iba naman, natatakot sa mga bagay na hindi mo man lang nakikita. Maiisip mo ba iyon? Mabuti, dahil baka matagpuan mo ang sarili mo sa isang baryo kung saan kahit sino ay maaaring maging isang mamamatay tao, isang mangkukulam, o isang nilalang na mas malala pa roon. At ang pinaka nakakakilabot sa lahat, ang bida ng ating kwento ngayon, ay hindi ordinaryong tao. Kaya't simulan na natin ang kwento ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel, para mas marami pa tayong maikwento sa inyo. At dito nagsisimula ang ating bangungot, isang lalaki, mariing nagkukuskos ng sahig. Suot niya ang dilaw na raincoat, guantes, at takip sa sapatos, parang naglilinis ng pinangyarihan ng krimen. Basang-basa ng pawis, bulong niya sa sarili, sa wakas, natapos ko na ang lahat ng mantsa. Tumingin siya sa paligid, malinis. Tumayo, naglakad papasok ng banyo. Humarap sa salamin, nakangiti, mahina pang humuhuni. Pero nang iniikot niya ang tingin patungo sa bathtub, dalawang bangkay. Nakalubog sa dugo, nakatakip ang mga bibig ng tape. Oo, siya ang bida ng ating kwento, si Mommy Young, isang serial killer. Susunod, lilinisin ko na ang mga bangkay bago ako umalis, bulong niya muli. Makalipas ang 11 oras, dumating ang mga pulis at mga detective. Tanong ng isa, ano ang sitwasyon? Sagot ng kasama, hindi maganda, malinis ang lahat. Pati ang mga bangkay. Mukhang tumagal pa rito ang salarin para linisin ng husto ang lahat. Nagsalita ang isa, kawangis ito ng mga kaso sa Seongho-dong at Sinpyeong, pero tutol ang blondeng opisyal, magkaiba ang paraan ng pagpatay at magkalayo ang lugar. Sagot ng detective na maitim ang buhok, pero pareho ang huling galaw, nililinis ang lahat, pati na ang mga bangkay. Nagtanong ang blondeng detective, ibig mong sabihin, isa lang ang pumatay sa kanila. At dito siya nagbitiw ng nakakakilabot na paliwanag, sinuri na namin ang mga CCTV. May iisang taong nakita malapit sa lahat ng tatlong lugar sa mismong oras ng pagpatay. At kung sino man ang taong iyon, siya ang hinahanap natin. Samantalang si Mommy Yong naman, casual na nagmamaneho ng kotse, nakikinig sa radyo. At mula roon, breaking news, ang serye ng pagpatay sa Seongho-dong at Sinpyeong. At ngayon ang iyong mga ginawa ay nagdulot ng matinding takot sa publiko. Inanunsyo ng pulisya na iisang tao ang gumawa ng lahat ng tatlong krimen at nagsimula na ang masusing investigasyon.
Naglabas din sila ng composite sketch ng sospek. Isang gantimpala na 10 milyong won ang nakalaan para sa sinumang makakakita at makapag-report tungkol sa kanya. Tiniyak ng pulisya sa publiko na mahuhuli ang sospek sa lalong madaling panahon. Si Mom Yong ay bahagyang nanginig sa kaba matapos marinig ang balita. Pagkatapos, itinigil niya ang sasakyan malapit sa ilog. Doon ay pinagalaw niya ang kotse, hinayaan itong dahan-dahang gumulong papasok sa tubig hanggang tuluyang lumubog sa kailaliman. Nasa isang maliit at mahamog na baryo na tayo ngayon. Makapal ang ulap at nakikita nating naglalakad papasok doon ang ating pangunahing tauhan habang nagsasalita sa sarili, walang nagbabago sa bayang ito. Kahit ang hamog, pareho pa rin. Oo, ang punong dambana, sandali, pinutol ba nila ito? Hindi ako makapaniwala, lagi nilang pinagmamalaki na iyon ang nagpoprotekta sa baryo. Ibig sabihin, may nagbago rin pala. Biglang may tahimik na lumapit kay Mom Yong mula sa likuran at isang boses ang nagsabi, "Sino ka?" Nagulat si Mom Yong at agad na lumingon. Nagpatuloy ang estranghero, "Bakit di ka makasagot?" Nagtanong ako. Sumagot si Mom Yong ng sarili niyang tanong, "Taga rito ka ba?" Bigla namang sumigaw ang estranghero, "Hindi mo ba ako narinig? Tinanong ko kung sino ka." Tinitigan siya ni Mom Yong ng malamig, na para bang may balak siyang mapanganib. Ngunit bigla na lamang may isang dalagang tumakbo papalapit at tinawag ang lalaki, "Tatay." Humingi siya ng paumanhin kay Mom Yong at ipinaliwanag, "Pasensya na, hindi matatag ang isip ng tatay ko." Patuloy pa rin sa pagsigaw ang lalaki, "Lumayas ka rito. Huwag ka nang bumalik." Sinubukan ng dalaga na pakalmahin siya at dinala pabalik sa kanilang bahay. Sabi niya, "Tay, ginawa ko ang paborito mong merienda." Kumalma ang lalaki at ngumiti. Pagkatapos ay sinabi ng dalaga, "Kailangan ko munang samahan ang taong ito. Pakihintay lang ako sandali." Muli siyang lumingon kay Mom Yong, nanatiling magalang at nagtanong, "Nandito ka ba para magkamping?" Sumagot si Mom Yong, "Hindi, lumipat lang talaga ako rito kamakailan." Nang marinig iyon, parehong nagtaka ang mag-ama at tumingin sa kanya. Nagtanong ang dalaga, "Pero maliit lang ang dala mong backpack." Sumagot si Mom Yong, "Nakatira ang lola ko sa baryong ito." Ang dalaga, ang pangalan niya ay Jian, ay nagtanong kung ano ang pangalan ng kanyang lola. Sinabi niya, Kim Jong-ja. Napatigil si Jian, "Kilala ko siya, pero namatay siya 3 taon na ang nakalipas." Lumapit si Mom Yong at nagsabi, "Ah, patay na siya. Wala akong kaalam-alam." Tinitigan siya ni Jian ng litong-lito, pero bigla siyang tumawa at nagsabi, "Biro lang." Galit siyang tiningnan ni Jian, "Hindi dapat pinagbibiruan yan." Pagkatapos ay idinugtong niya, "Magaling akong magtanda ng mga tao, pero hindi ko maalalang nakita kita sa burol niya. Totoo bang apo ka niya?" Tinitigan siya ni Mom Yong at sinabing, "Sige, ako'y may Oo, inamin ko na hindi ako nakapunta sa burol, sabi ni Mom Yong. Pero hindi ko gusto na tinatanong ako ng parang iniimbestigahan. Hindi pa rin kumbinsido si Jay, kaya pinilit niya. Kung ganun, bakit hindi ka dumalo sa burol niya, kung pamilya mo siya? Sumagot si Mom Yong nang may inis. May pakialam ba? Importante pa ba yun? Importante yon, mariing sagot ni Jay. Lalo na't lumipat ka pa sa bahay niya, samantalang ni minsan hindi pa kita nakita rito. Napatawa si Mom Yong. Haha, nakakatawa ka. Ano bang nakakatawa dyan? Tanong ni Jay na naguguluhan. Sabi ni Mom Yong, hindi naman ako nag-iisa na hindi dumalo sa burol, hindi ba? May kanya-kanyang dahilan ang lahat. Kung ayaw mong maniwala, tanungin mo na lang ang ibang taga-nayon tungkol sa akin, pero siguraduhin mong yung matino ang tanungin mo. Pagkatapos noon, umalis si Mom Yong habang pinagmamasdan siya ni Jay na puno ng hinala. Nang makarating siya sa bahay ng lola niya, nagsimula siyang maghanap sa ilalim kung saan laging nakatago ang ekstrang susi. Pero sa pagkakataong ito, hindi niya mahanap. Habang nagpipilit siyang abutin, biglang may daliring tumulak sa susi papalapit sa kanya, sakto para makuha niya. Ah, mas malalim niya palang itinago ngayon, para walang makapagnakaw, bulong niya sa sarili. Binuksan ni Mom Yong ang pintuan at pumasok, pero may napansin siyang kakaiba. Kahit 3 taon na ang lumipas mula nang pumanaw ang kanyang lola, nakaon pa rin ang kuryente at tubig sa bahay. Kinuha niya ang palakol mula sa backpack at nag-isip. Ang linas pa ng bahay, parang may nakatira pa rin dito. Pero agad niyang naisip na baka hindi magandang ideya na gumamit ng palakol, lalo't gusto niya lang magtago sa baryo. Biglang may malalakas na katok. Mabilis niyang itinago ang palakol sa likod at lumapit sa gate. Sa likod nito, may 5 tao, isa lang ang kumakatok. Binuksan niya ang gate at sinalubong siya ng isang matandang lalaking may puting buhok. Magandang gabi, wika nito. Ako si Stoke, kilala ko ang hepe ng asosasyon ng nayon ng Guid. Ikaw ang apo ni Jongjo, hindi ba? Pero paano ka nakapasok, gayong nakalock ang gate at ang pintuan? Hindi sumagot si Mom Yong. Sa isip niya, anong ginagawa ng lahat ng taong to rito? Sumigaw naman ang lalaking kumakatok kanina. Hoy! Sumagot ka! Tinatanong ka ng chairman. Huwag kang bastos, singit ng chairman. Nandito lang kami para makipag-usap. Pagbalik nito kay Mom Yong, tanong niya. Sige nga, kung totoong apo ka ni Jongjo, bakit ka narito, at paano ka nakapasok kung nakalock ang gate? Sagot ni Mom Yong, tumalon ako sa pader, at hindi ko sinasabing ako ang apo niya, dahil ako talaga ang apo niya. Pagkasabi niya nito, biglang sinunggaban siya ng lalaking kumakatok at hinawakan siya sa kwelyo.
Yan ba ang paraan mo ng pakikipag-usap sa matatanda? Magpakita ka ng respeto, gago. Hindi nagbago ang ekspresyon ni Mom Yong. Pinigil siya ng chairman. Huwag mong masyadong pahirapan ang bata, baka matakot. Ngumiti si Mom Yong, marahang inalis ang kamay ng lalaki sa kanyang kwelyo, at biglang binangga ng ulo. Lumipad palayo ang lalaki, duguan ang ilong at nawalan ng balanse. Napansin ni Mom Yong ang kakaibang reaksyon ng mga tao, kakabugbog lang niya ng isang tao, pero wala man lang sa kanila ang nagulat o umalma. Tumingin ang chairman sa lalaking nakahandusay, si Hyun Sayop, at sinabihan itong tumayo. Paglapit niya kay Mom Yong ay nagsabi siya, patawad sa inasal niya, bastos siya sa'yo. Pagmasid pa niya nang malapitan si Mom Yong, tumango ito. Mas madali ngang makita na apo ka talaga ni Jongjo. Inutusan niya ang mga tauhan na umalis, kontento na sa kanilang nakumpirma. Ngunit biglang tinanong siya ni Mom Yong tungkol sa kalinisan ng bahay at kung may nakatira bang tao roon bago siya dumating. Sagot ng chairman, wala, syempre, dahil walang dumalo sa burol ng lola mo, ang mga taga-nayon na lang ang nagsalitan sa paglilinis ng bahay, parang pag-alay sa kaluluwa niya. Yun lang yun. Pagkatapos, umalis ang chairman at ang grupo. Pero yumuko si Hyun Sayop at bumulong. Chairman, papayagan mo ba talagang tumira ang hayop na yun dito nang wala tayong gagawin? Tumingin ang chairman sa bubong at sabi niya, tumangala ka, hindi mo ba siya nakikita, masayang sumasayaw sa bubong. At doon, lumitaw ang isang kakaibang nilalang, itim na aninong parang babae, masayang sumasayaw sa bubong. Nang makaalis silang lahat, naiwan si Mom Yong sa may gate, nakatitig, hindi alam na si Gayen, ang dalagang nakilala niya kanina kasama ang ama, ay nagtatago malapit at tahimik na nagmamasid. Nang matiyak niyang wala na sila, humugot si Mom Yong ng sigarilyo mula sa bulsa. Biglang sumugod si Gayen at sinalubong siya. Lumingon siya, at tanong ng dalaga, bakit pinayagan ka ng chairman na tumira dito? Hindi niya sinagot. Sa halip, tinanong niya ito kung siya ba ang nagsabi sa chairman tungkol sa kanya. Hindi ako, sagot ng dalaga. Pero bakit ka nga pinayagan? Sagot ni Mom Yong, ano sa tingin mo? Siguro sapat pa ang katinuan niya para malaman na apo talaga ako ni Jongjo. Nagbalik sagot si Gayen. Sa totoo lang, maniwala ka, pagsisisihan mo to. Lalakad na sana siya palayo pero biglang huminto at nagtanong. May unan ka ba sa bahay? Napakunot ang noo ni Mom Yong. Maghintay ka rito hanggang bumalik ako, dagdag pa ng dalaga. Iniwan siya ni Gayen, habang si Mom Yong naman ay nagtataka.
Pagbalik ng dalaga, wala na siya roon. Kaya kumatok siya ng malakas hanggang sa buksan niya ang pinto. Bakit hindi ka naghintay? Sita ng dalaga. Pagkatapos ay iniabot niya ang unan at kumot. Nakita ko kasing backpack lang ang dala mo. Nagulat si Mom Yong. Bakit mo ginagawa to para sa akin? Hindi mo ba nakikitang puro pang-aasar lang ang ginagawa ko sa iyo? Sumagot si Gaen. Ito ang paraan ko ng paghingi ng tawad, dahil pinagdudahan kong apo ka talaga ni Jongjo. Iniabot niya ang unan at kumot at naglakad palayo, bagamat palihim siyang lumilingon-lingon sa kanya. Pumasok si Mom Yong sa bahay, naupo at tinitigan ang unan at kumot. Nag-isip siya ng malalim. Ilang saglit pa, nakita natin ang kumot na punit-punit at ang unan na butas. Nakatayo si Mom Yong, may hawak na kakaibang bagay, isang dilaw na papel na may nakasulat na misteryosong pulang simbolo. Isang talisman. Itinaas niya ito habang unti-unting gumuhit ang isang nakakatakot na ngiti sa kanyang mukha.